Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.
Radyo D Z L B. Time check.
Ang oras po natin, dalawampung minuto, makalipas ang alas tres ng hapon. Hati! Hati po ang aking ba- balikat. <laughs> Kasama na po natin ang nag-iisang uh, Majeng ng uh, O V C R E. Majeng, kamusta buhay-buhay?
Okay naman po, kasi simula lang ng S E M.
Oh, wow.
So, medyo busy na ulit. <laughs>
Kasi estudyante din si Majeng eh, no?
Mm-mm.
Hmm.
Na-miss ko po ang ano, ang Galing U P L B.
Mm, wala ka, wala ka masyadong ginawa ng mga dalawang buwan.
Ngayon, ah, madami pa din. <laughs>
Kamusta naman kayo sa O V C R E?
Si,
Parang napakadami yung ganap sa buhay, ano?
mm active na active po, syempre, as usual, ang U V C R E.
Eh, paano yung, di ba meron tayong malala, malapit na event, yung R S T W? Tama ba?
R S T W.
Oo, kailan nga yun? October ba?
Parang ano po, iba po yun.
Ah, iba ba yun?
<laughs> Pero merong ano, Regional Science and Technology Week.
<laughs> Yung, uh, yun nga yun.
Ah, ibig ko po sabihin, pero parang wala pong ano, ang U V C R E, ang ganap.
<laughs> mm. Oh.
Pero, syempre, maganda po yung ah, event.
Ayun. O, guest namin kayo sa ano pala, no? Sa Monday. Ikaw bang mag-orient?
Ay, hindi, sila Ate Charlie yun.
Oh, hello po, Miss Charlie Magnata, na galing ng Thailand.
<laughs>
Thailand ba?
Yeah, Thailand.
Bongga naman.
<laughs>
Wala bang papa, papatay dyan? <laughs> Hindi, sa Monday.
May pati si Ate Charlie.
Oh, tsaa.
Pa-milk tea.
Ay, yung Singha. Paborito namin ni Gian.
Singha.
<laughs> Yung Singha Purified Water. <laughs> Yan. Pero anyway, sa Monday kasi may kakaroon ng refresher dito sa DevCom para sa mga faculty members para sa paggawa ng Faculty <laughs> Service Record. Your favorite F S R, no? Para maging maayos na ang mga pag-fill up na yan.
Mm, onting intay na lang po. Malapit na yan ma-automate.
Uy! Dito niyo po una napakinggan. Dapat yan ay bigyan natin ng minsan.
<laughs> Sa
Eto, Gian, pakinggan mo to. Pakinggan mo to. Okay, ano bang balita natin dyan, uh, Ana Margarita Palma, para sa U P L B community, lalo na sa mga faculty members? Pasok!
<laughs> Bakit ako na on the spot ngayon?
Ano ba yan?
<laughs> Mag sobrang magandang balita mo to.
Sayang yung momentum. O, ano bang balita na yan, Billy? <laughs> Ang lamig ni Majeng. <laughs> O, ano bang balita?
Kasi mamaya, ano eh, hindi. Ano po, ang, um, ang O V C R E po, kasama ang Digital Transformation Team ng, uni- ng university, um, kasalukuyan po silang gumagawa ng, uh, nagde-develop po ng mga systems at saka database para po ma-automate na eventually ang submission ng faculty and rep service record.
Wow!
Ah, <laughs>
Nagugulat si Majeng. Hindi niya kinakaya. Oh, pero magandang announcement yon at last. Merong, uh, ang tawag doon, harmonized uh, uh, service record for the uh, U P L B faculty and reps.
yeah. Mm.
Ayan po ay unang napakinggan ha.
Oo.
Oh, alam niyo na yan, Doc Rina.
Opo, kasi pare-parehas lang tayo ng mga ano, challenges na hin- kinakaharap po sa F S R and R S R.
Direk Chico. Pero ma- masabi ko lang, mas bongga ang R S R. Mas yung form natin <laughs> ay mas okay.
Bongga, bongga in a positive way.
<laughs> Bilang uh, bagong faculty ako, hirap na hirap.
<laughs>
<laughs> Kung paano ba i-credit ang point sa F S R. Kaya bongga ang mga mga reps. Saludo po sa inyo. Pugay po sa inyo. Anyway, dahil kanina binabanggit ko yung swine industry. Sa mga nakikinig po nating batchmate at classmate, alam ko mahilig kayo mag-merienda habang nakikinig sa amin. Medyo pasintabi kasi syempre pag-uusapan natin ay pagbababoy, no? Yung uh, swine industry and yung issue nga ng African swine fever. Majeng.
Mhm, tama po. So, um, bilang ah, madami na po ang kaso ng A S F o ng African Swine Fever, so nag-imbita po tayo ng isang expert. So, saan pa ba manggagaling ang expert na to kundi sa College of Veterinary Medicine.
Mm-hmm. Correct? Mm-mm.
So, um, y- so yung naging panayam po namin, no, um, ah, pinag-usapan namin kung ano po ba talaga ang sanhi, um, natatransmit po ba ito sa mga tao, um, hangga, ah, paano po ba ito mapipigilan or ma, ma paano siya ma oo, makokontrol.
Good question yan. Pupuksa, ganun ba? Oo. Yun.
Paano makokontrol ang A S F?
Mm-mm.
At syempre, ano yung mga kasalukuyang ginagawa ng ah, university para sa A S F? So, para po sa panayam po namin, inimbitahan namin si Doctor Cherry Fernandez Colorado, um, Assistant Professor at Chair ng Department of Veterinary and Paraclinical Sciences. Panoorin po natin to.
Welcome po, ah, Doc Cherry sa Tuklas U P L B. Maraming salamat po sa pagpapaunlak po sa aming imbitasyon para po makapanayam po kayo tungkol po sa African Swine Fever.
Thank you, ma'am, for, for the invitation, and uh, I'm happy to uh, share, no, uh, my uh, knowledge, no, on uh, A S F.
Mm-hmm. Alam ko po busy-busy po kayo <laughs> sa, ah, bilang, ah, faculty. So, um, itatanong ko na po yung unang question po natin, no? So, para po sa mga hindi nakakaalam tungkol sa African Swine Fever or yung A S F, ah, pwede niyo po ba ito i-explain? Ano po ba yung nagiging sanhi po ng A S F? Ano po yung sintomas? At saka, paano po ito nakakaapekto dun sa, ah, sa swine population po natin?
Okay, so ang African Swine Fever or yung tinatawag nating A S F, okay, ay isang nakakahawang sakit na dulot ng um, African Swine Fever Virus or A S F V na nakakaapekto hindi lang sa mga baboy, no, pati din sa mga wild pigs. Now, na-, nakukuha ito sa pamamagitan ng um, direktang contact ng mga baboy sa mga um, infected, no, o kontaminadong baboy ng virus o mga bagay o tinatawag nating fomites, ay tulad ng mga kagamitan sa farm o sa pagkain or yung tinatawag na uh, swill feeding. And ang virus na ito ay uh, may mataas, no, na or high resistant, no, sa uh, sa mga, for example, sa mga patay na, na baboy, no, mga produkto ng karne o kontaminadong bagay. At may uh, may pag-aaral actually, no, na nagsasabing kayang mabuhay ng A S F virus sa raw meat ng three hundred days at sa feces or tae, no, ng seven days. Bagaman um, hindi ito uh, delikado, no, sa mga tao, ito ay napaka uh, nakakadulot, no, ng um, uh, high mortality, no, sa swine uh, population. And ang tindi nung nung mga outbreak, no, ng A F ng A S F, no, yung yung effect niya ay um, ipinapakita ng biglaang pagkamatay, okay, ng mga baboy sa loob lamang ng apat na araw mula sa impeksyon.
Mm.
At yun nga yung mataas yung mortality na pwedeng umabot hanggang one hundred percent, no? And ang mga baboy, no, na infected ng virus na ito ay madalas na nagpapakita ng mga hindi um, ng, ng mga sintomas, no, gaya ng uh, ng fever o, o lagnat, um, mga sugat sa balat o pagkawala ng gana sa pagkain, um, pagtatae at uh, pagsusuka. No, pati rin yung uh, mga sintomas na may kinalaman sa uh, pagdurugo gaya ng um, uh, pamumula ng balat or skin um, erythema at saka um, vasculitis or uh, pulmonary um, edema.
Doon sa isang swine farm po, may isang baboy lang na nagkaroon ng A S F, damay na po talaga lahat.
Uh, depende ma'am sa ano sa yung virus load and yung um, may iba-iba kasing forms, no, ng ng A S F. Um, so yung yung um, usually yung acute at peracute yung medyo uh, mataas yung uh, yung mortality.
Mm-hmm.
So um, pero um, once na tumama yung yung virus sa isang farm, automatic po kasi na uh, ang prevention, no, to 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 to, to in order to prevent yung yung spread niya, uh, mass culling. Kailangan um, total um, depopulation.
Sa ngayon po, ano, madami na pong mga kaso ng A S F sa Pilipinas. Tama po ba?
Uh, based doon sa update from the uh, uh, D A, uh, B A I, no, Um, as of, I think, August twenty-one, yung kanilang uh, last update, ano na, we have um, seventy-two provinces out of um, eighty-two yung, yung affected, four hundred fifty-eight barangays in one hundred fifteen, no, municipalities of um, thirty-two provinces, no, ngayon currently ay uh, mayroong um, active uh, A S F cases.
Kunwari, ang tao po may nakain na ah, baboy na apektado po ng A S F, may, may repercussion po ba yun?
Ang A S F ay hindi naman siya um, zoonotic. So uh, siya delikado sa sa tao, but uh, pero kailangan nating um, I mean, yung proper cooking, 'di ba, ng ng mga pagkain.
Mm-hmm.
So yung practice natin na swill feeding, yung pagpapakain ng um, ng kaning baboy, if hindi if hindi natin maluto ng maayos yung uh, mga ano, mga raw meat, tapos ipapakain natin sa sa mga baboy through yung swill feeding nga, then more likely if infected yon, um, doon na magsisimula ang infection, no, sa mga uh, sa mga baboy natin.
Paano po ba nakapasok yung A S F sa Pilipinas? At saka may nabanggit na po kayo na factor po kung bakit po nag, ah, kumalat po yung A S F po dito, no? Meron pa po bang mga ibang factors maliban po doon?
Ayon sa isang ano no, um, retrospective study, no, tungkol sa um, epidemiology ng A S F, uh, ang unang kaso ng A S F ay uh, noong uh, July, no, uh, twenty nineteen sa Rodriguez, Rizal. Ayon doon sa study, no, iniugnay ito sa pagpapakain niya ng kaning baboy o swill feed ng mga nag-aalaga ng baboy, no, sa lugar. Then um, nag-spread, no, through illegal uh, movement of um, already sick pigs, no, that were being sold at a lower price. Ang tanong kung paano maaaring pumasok ang sakit na ito or itong A S F sa Philippi- sa Philippines ay nananatiling um, uh, walang kasagutan, no, dahil sa kakulangan ng um, concrete evidence, no, at tanging mga sanhi lamang ang tinutukoy um, sa mga uh, sa mga news kung saan nagmula yung uh, yung outbreak.
Hmm.
Ilan pang pwedeng maka-impluwensya, no, sa pagkalat ng ng A S F? Una doon ay yung swill feeding. Pangalawa, yung kakulangan sa mga um, yung biosecurity measures sa mga farms. And then yung movement ng ng mga tao and um, ng animals din, or yung mga yung mga baboy at saka mga um, processed pork products, no, from from infected areas to non-infected areas na posibleng magpalala ng pagkalat ng A S F sa, sa Pilipinas.
Dako naman po tayo dun sa mga paraan <laughs> naman po para makontrol na po yung A S F, no? Um, ano po ba yung mga ilang methods po na effective po para sa pagkontrol nitong sakit na to?
Um, una dyan ay, ay yung mahigpit na ano no, um, uh, bios-, biosecurity, okay, biosecurity measures.
Mm-hmm.
Ito ay um, uh, pag-minimize, no, ng pagpasok ng mga tao, yung sasakyan, no, galing labas, o maski yung mga hayop nga sa, sa farm, no.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Upang maiwasan yung, yung ganitong um, pag-spread ng virus, no, sa loob ng farm, um, isa sa mga uh, pwedeng gawin is yung um, pagkakaroon, no, ng uh, foot baths or vehicle baths na may mga uh, may, na may disinfectants, okay, sa sa entrance ng ng farm. And um, kailangan din na mag-disinfect ng mga kagamitan sa sa loob ng farm. Maganda din na magpatupad ng um, quarantine sa mga lugar na may uh, um, A S F at ipagbawal ang uh, pag-transport, no, ng mga baboy o produktong karne mula sa mga um, may A S F um, cases papunta sa mga um, wala pang um, cases ng A S F. And um, isa pa, iwasan, no, yung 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 practice ng uh, pagpapakain, no, ng uh, yung yung swill feeding. Ito yung uh, sa prevention. Pero in the event na um, may uh, may ma-detect ng um, A S F, no, sa isang farm or lugar, ang pinaka-epektibong hakbang ay ang um, yun nga, yung culling or yung um, depopulation or pagpatay, no, sa lahat ng baboy na apektado doon sa farm. And yung mga um, mga namatay na ng mga baboy, kailangan nating i-dispose properly. Importante din po yung regular surveillance at testing sa, sa mga baboy upang agad na uh, ma-detect, no, if may A S F na.
Mm-hmm.
Ma, yung, uh, yung pagpapatupad, no, ng government natin ng um, zoning and uh, zoning and um, compartmentalization ay naging um, mahalaga siya sa pag sa pag-reduce, uh, no, ng mga um, active uh, cases.
Sa kasalukuyan po, ano po bang ginagawa ng U P L B o ng inyong kolehiyo po, ang College of Veterinary Medicine po, para makatulong sa pagkontrol ng A S F sa Pilipinas? Ah, bilang kayo po yung isa sa mga expert po talaga dito sa usapin ng A S F.
Okay, um, currently po ay um, meron po tayong ginagawang um, research on A S F sa C V M. And these projects po ay funded by D O S T PCAARRD. Isa po dito ay yung um, uh, A S F surveillance, no, sa raw meat and uh, processed pork products, no, in the Philippines. And another one is um, a development of an A S F uh, surveillance system using fomites and environmental um, samples, uh, which will, I don't know, which will aid in the um, repopulation process of swine farms. And we have also another project on the um, cellular um, immune response of A S F, and this is in collaboration with um, U P Manila N I H, and also funded by uh, D O S T. And ang C V M din po ay um, kasama sa mga um, sinasagawang mga community or public awareness campaigns on A S F ng ating uh, D A B A I, uh, F A O.
Mm-hmm.
Kasama rito yung mga um, information uh, dissemination campaigns na naglalayong uh, magbigay ng tamang um, impormasyon, no, sa mga swine farmers, um, including na din po dyan yung mga wildlife, um, yung converse, conservationists, and um, with the local um, government units. And aside from um, partnerships uh, with uh, government um, agencies, no, uh, ang C V M din po ay um, in collaboration uh, with the private sectors on strengthening yung, uh, yung um, for example, um, biosecurity measures ng mga, um, ng mga farms, um, and meron din pong mga um, laboratories po tayo dito sa uh, C V M na pwede pong uh, magbigay ng, uh, ng diagnostic testing para po sa um, A S F at sa iba pa pong um, iba at sa iba pang uh, mga sakit ng mga uh, ng mga hayop. We we also uh, go to uh, Visayas and Mindanao areas just to collect um, samples para po um, I mean, encompassing yung ating surveillance na hindi lang po naka naka-focus sa sa Luzon areas.
Bukas po ba ang C V M po sa mga swine farmers, mga or swine producers po na nais po kumonsulta tungkol sa A S F o iba pang mga sakit na naka, nakakaapekto sa mga alaga po nilang mga hayop?
Yes po, um, ang C V M po ay bukas sa mga swine farmers natin and producers na nais pong um, mag-consult tungkol sa A S F at iba pang mga sakit ng, na maaring uh, makaapekto po sa mga alaga po nilang um, hayop. And sa katunayan po, ang C V M po Extension Services, la, po nung, yun nga po, yung sa mga laboratories po dito na nagbibigay po ng diagnostic testing, And uh, nag-organize din po ang uh, U P C V M in partnership po with uh, private companies ng mga extension services or community out uh, community um, outreach programs kung saan um, nagbibigay po ng konsultasyon at medical services sa um, iba't ibang municipalities po dito po sa Laguna, like meron po uh, sa Calauan, sa Calamba at sa uh, Bay.
Mm-hmm.
Maaari din pong mag-request um, sa C V M ng um, trainings po na pwede pong salihan ng mga uh, swine farmers or mga laboratory uh, technicians upang mapalawak ang kanilang um, kaalaman tungkol sa uh, proper animal husbandry and um, biosecurity uh, practices on diagnostic uh, procedures.
Saan po kaya nila kayo pwedeng makontak po?
Ano lang po sa C V M po na email ad, pwede po doon. And then yun po, yun po yung uh, sa Dean's Office po namin.
Okay po. Para po sa panghuling ah, question po natin, meron pa po ba kayong gustong i um, ipaabot po or ipahayag po na sentiment po tungkol sa pag, pag, pag pinag-usapan po natin ng A S F na kumbaga parang kailangan pong malaman po ng um, ng publiko po?
Okay, um, yung um, A S F, no, um, uh, it requires no um, yung collaboration and cooperation talaga from from all um, other um, sectors, no, including the farmers, yung the government, um, other academic institutions, no, and the private uh, sectors, in order for us to successfully control and prevent this um, A S F.
Mm-hmm.
And mahalaga po na ipagpatuloy po natin yung disease surveillance para ma, maka, ma, matukoy natin agad kung ano po yung mga sakit na nakakaapekto po sa ating uh, mga um, alagang um, animals.
Mm-hmm.
We should uh, continue no, doing research as well, training and education. Um, last ano no, um, the the spread no of um, A S F may be um, I mean maybe stop no with everyone's help, okay, ensuring the safety of the um, uh, Philippine swine um, industry.
Maraming salamat po, Doc Cherry. Um, good luck po sa mga research and extension activities po na ah, ginagawa po ng C V M at syempre ninyo po.
Thank you very much for this um, opportunity no, to share some information on, uh, on uh, A S F.
Ayun, na ma- makabuluhang usapan <laughs> ni Majeng at ng atin pong uh, kasamahan mula po sa VetMed, no?
VetMed po. Ta- um, Doctor Cherry Fernandez Colorado.
Doctor Ayun.
So, ibig sabihin, ang nakuha ko doon, una, hindi naman pala natatransfer yung from animal to human.
Mm.
So, hindi siya pasok doon sa ating U P L B Zoonosis Center. <laughs> No?
<laughs> Hindi po siya uh, kinaklasify as zoonotic diseases.
Hmm. Pero syempre, sa kabuhayan ng mga kababayan natin, no, malaki talaga ang uh, epekto noon, no?
Mm. Mm, kasi pag may isang baboy lang na apektado ng A S F, maaaring uh, madamay na po yung buong uh, farm.
Hmm. Kaya dapat kina-quarantine, di ba? No?
Mm.
Okay. So, yan ang ating uh, Tuklas U P L B uh, for today. Majeng, may mga ilang paalala ba ang ating Office of the Vice Chancellor for Research and Extension?
Yes po, meron. Siyempre, uh, tuloy-tuloy pa rin po ang pagtanggap po ng application ng O V C R E sa mga nais pong mag-apply ng R E P S Development Fund. Para po yan sa mga researchers, extension personnel, at, and professional staff ng U P L B na nais pong mag-present ng mga papers local and internationally.
Mm. Oh.
Uh, yung mga gusto pong umattend ng training. <laughs> Si Sir Chris, oo, no, oo. Baka gusto niyo pong mag-apply. <laughs> Mm-hmm.
Madali lang ba dyan mag-apply?
Mm, madali lang po. Basta kausapin niyo lang po si Kuya Jemo. <laughs>
Ah, si Jemo pala ang hahanapin natin.
Hindi, may proseso po yan. <laughs> At syempre, uh, para po maging updated po sa mga research and extension updates po ng university, uh, paki-follow and like, paki-like or follow ang aming social media channels. Ang username po ay U P L B R N E. Ayun lang po.
Yun lang. Akala ko naman <laughs> napakadami pa.
<laughs> Wala nang kasunod.
Nagre-relax pa ako. Maraming salamat sa ating mga kasamahan sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension sa paghatid ng ating Tuklas U P L B. Maraming salamat, Majeng. Mamaya sa atin pong pagbabalik, eto na ang nag-iisa din, nangunguna, ang nag-iisang Tita O G ng bayan. Yun ang bago mo ngayon, Tita O G. Si Polly Valencia mula po sa Office of Alumni Relations para sa ating Tatak U P L B. Tutok lang kayo mga classmate. Magbabalik pa ang Galing U P L B sa Radyo D Z L B.
Galing U P L B, Galing U P L B, Galing U P L B.